Hi mga ka-owner! Kumusta po ang lahat? Kumusta po kayo dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon at sana hindi din kayo natamaan ng Bagyong Kristine at ngayon po ay Bagyong Leon na naman po ang dumapo po sa ating Pilipinas, no? So sana'y safe po tayong lahat, no? Dito po sa amin ay malakas po ang ulan, no? Dala po ng Bagyong Leon. So ganito po dito. So kumusta po ang lahat, no? Pagdasal po natin ang Batanes dahil sa kanila po ang sentro po ng Bagyong Leon, no? So kawawa naman po, marami pong nabahaan. So for today's vlog ay isi-share ko lang po sa inyo ang aking karinderya, no? Ito po, bago po ang aming mantil. So yan po, ipapakita ko po sa inyo. Then shout out po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers na patuloy pong nanonood sa aking vlogs at ipagpaumanhin niyo po na ngayon lang po ako bumalik ng pagbablogs kasi nagbakasyon po kami doon sa Atok, no? Ito pong lugar na pinuntahan namin ay sobrang lamig po, no? Buti na lang hindi kami naabutan ng Bagyong Kristine kaya nakauwi kami dito sa GenSan ng safe. So sa awa ng Diyos ay safe naman ang aming travel, no? From Baguio to Atok, then Manila, then from Manila is to GenSan. So magandang karanasan po ang aming bakasyon, no? Sa Atok, sobrang lamig. Grabe po. 8 degrees, 10 p.m. na po ng gabi. So, ang jacket namin ay tatlo na po, sapaw-sapaw. So, ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa aming mantil na pinalitan ko. Di ba po ang aming mantil sa displayhan po ng ulam ay yellow. Then, ang aming table ay pininturahan ko lang po noon ng yellow. So, dahil sa luma na po, sa kalumaan na po ay tanggal na po yung mga pintura, no? Nakita nyo naman po noon. So, ngayon po ay pinalitan ko ng red na mantel kasi papalapit na po ang Christmas. So, kailangan natin na red naman ang ating theme. So, ang masasabi ko po, no, tip ko lang po sa inyo na kapag makita nyo po na ang inyong mantel ay parang luma na, marumi ng tingnan, ay palitan nyo po ng bago. No, kasi po, karamihan po kasi nakikita ko na sa ibang karinderya kasi nakikita ko ba na parang hinahayaan nila na yung mantel nila ay luma na at saka may mga butas na, ngunit hindi pa rin pinalitan, no? So, Sana naman ay palitan nyo na kasi pagkain po ang tinitinda natin. So wag nating hayaan na parang marumi ba tingnan ang ating karinderya dahil lang po sa ating mantel na luma na hindi pa pinalitan, no? Kahit hindi naman masyadong maganda ang ating karinderya, basta't malinis ay ang customer natin ay ganahan po yan kumakain, no? Kasi yan isa po yan sa tinitingnan ng ating mga customers na maliban sa masarap ang ating mga ulam na tinitinda ay dapat po malinis po ang ating kapaligiran, no? So, yan po, kahit hindi po nakatiles ang aking karinderya, basta malinis po ang table, no? Laging punasan pagkatapos ng may kumain, then pagkatapos ng kumakain yung mga customers natin ay iligpit kaagad para meron na naman kaagad umupo, pumalit na umupo at kakain naman ulit, no? So, yan din ang tinitingnan ng ating mga customers, ang kalinisan po ng ating karinderya. Hindi na baling hindi maganda, hindi na baling walang pintura, basta't ang importante ay malinis, especially po ang ating kusina, no? Kasi po, meron pong ibang customers na kunwari po naghuhugas ng kamay, ngunit tinitingnan pala nila kung ano ang kusina. So, kung marumi ang kusina, ibig sabihin, marumi din ang iyong ulam na niluluto. So, yan, ang iba kasi yan po ang binabasihan nila. So, buti na lang at itong aking mga helper ay lagi pong naglilinis dito sa aming kusina. So, kapag may maghuhugas po ng kamay ay malinis talaga kasi nakatiles po. So, sa mga hindi naman po nakatiles na kusina, lababo ay okay lang din naman, no? Kung basta importante po ay malinis, no? Ang kalinisan po talaga ang pinaka-importante, no? Ang kalinisan talaga ang importante talaga sa isang karinderya. Lalo na mayroong mag-inspection sa inyo na surprise, so baka hindi kayo makapasar sa City Health, no? Baka mayroong biglang dumating na sanitary inspection at makita nila na marumi ang iyong kusina ay baka isa yan sa dahilan na mapapasara po ang ating karinderya. So, panatilihin po nating malinis ang ating kainan dahil yan po ang tinitingnan po ng isang customers, no?
So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.
Shout out. Shout out di ay ni sa naami karon diri sa palengke. Shout out
Sa mga taga Tibuli diha.
Oh, Shout out kay taga Malapatan di ay.
Shout out.
Mga pangalan!
Silang Perper, silang Jan, Pundong, Ina, pagdali mo kay busy mi diri.
Shout out na ako sa mga Flag family.
Oh.
Sige pa, pangalan, pangalan. Imong mama,
Sa akong nanay, Ita, sa akong tatay, Larry.
Imong mga friends. Imong friends.
Shout out sa kay John Lloyd Dulay. Bye-bye. Pagkakuat ako.
<laughs>